Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa pinakaabangan ng sambayanan, Lilet Matias, Attorney at Law. Nalilito na nga po ang ating bida dahil dito sa kaso na hawak niya at gusto nga po niya na back out na, ngunit kinonsensa po siya ni Kalorena at sinabi nga niya na sa dami ng kanilang naitulong sa kanyang pamilya, ngayon pa ba niya iiwan ang pamilya nito na kung saan ay kailangan nga nila para sa ganon ay maipanalo nga ang kaso ni Ino. At wala ngang nagawa si Lilet dahil nga kahit ayaw man niyang tumuloy dito sa kaso ay talagang hindi siya makakaalis dahil na nga rin po dito kay Kalorena. Samantala, nagpatulong naman humingi ng opinyon si Lilet kay Bonnie at tinanong kung paano nga ba niya malalaman kung sino nga ang nagsisinungaling o ang nagsasabi ng totoo. Sinabi naman ni Bonnie na kailangan malaman niya ito sa pamamagitan ng mata, ngunit sinabi pa ni Bonnie na sana nga ay malalaman din niya kung sino ang nagsisinungaling o hindi dahil nga ay nararamdaman daw niya na nagsisinungaling nga si Ira sa kanya. Samantala, ayaw man sanang ipalabas ni Lilet ang video na kung saan ay nakuhanan ni Kurt, ngunit wala siyang magawa dahil malakas na ebidensya ito para sa ganon ay tuluyan ngang mapalaya si Ino. At ngayon nga po ay naganap na ang huling hearing na kung saan ay malalaman na kung sino nga ba ang kung nagsisinungaling nga ba si Trixie at inosente si Ino. At nang ipalabas na nga po ang video ay nagwala si Trixie at sinabi na hindi daw totoo ang video na iyon. Nagawa-gawa lamang na inosente daw siya at rapist nga si Ino at baboy nga daw ito. At ngayon nga po ay dahil sa pangyayaring ito, sinabi ng husgado na walang galang si Trixie na kailangan ay pagsabihan siya ng kanyang abogado. Kinausap naman ng abogada ni Trixie si Lilet at sinabi nga niya na mahirap talaga ang kasong ito, minsan na ipapanalo, minsan din ay hindi. So mga kapuso, ngayong araw na ito ay malalaman natin kung makukulong nga ba si Ino o mapapawalang sala, at malalaman na nga rin natin kung ano talaga ang desisyon ng husgado. At ito po ay dapat po natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!